Inamin ng aktres na si Kyline Alcantara na tuluyan na siyang nakaahon mula sa sakit ng kanyang pinagdaanang hiwalayan at masaya na ulit ang kanyang puso. Sa isang panayam sa programang twenty-four Oras, ibinahagi ni Kyline ang kanyang saloobin hinggil sa emosyonal na yugto ng kanyang buhay. Aniya, sa kabila ng hirap at paakit na kanyang naranasan, pinili niyang maging positibo at huwag patulan ang anumang negatibong isyu na ibinabato sa kanya. I will never fight back because alam ko yung karma or yung revenge manggagaling yan sa ating Panginoong Diyos, matatag na pahayag ni Kyline. Dagdag pa niya, masakit ang mga pangyayari lalo na tila napakadali para sa ibang tao na husgahan siya nang hindi alam ang buong kwento. It hurts. It hurts so much na parang napakadali lang ng mga tao na i-judge ako, wika niya habang bakas sa mukha ang emosyon. Matatandaan na naging usap-usapan sa social media at showbiz circles ang di umano'y paghihiwalay nila ni Kobe Paras, isang basketball player, ngayong taon. Bagamat hindi tahasang inilahad ang mga detalye ng kanilang paghihiwalay, maraming netizens ang nagbigay ng kanya-kanyang opinyon, dahilan para muling mapasailalim si Kyline sa mata ng publiko. Gayunpaman, sa kabila ng mga kontrobersya, pinili ni Kyline na mag-focus sa kanyang sarili at kapakanan. Aniya, napagtanto niya na mas mahalaga ang kanyang kapayapaan at kaligayahan kaysa sa pagpilit sa mga bagay na hindi na para sa kanya. Mas pinili kong alagaan ang sarili ko. Na-realize ko na kung hindi ka na masaya, kung hindi na healthy ang relasyon, kailangan mong bitawan kahit gaano pa kasakit, dagdag pa ng aktres. Ayon kay Kyline, malaki ang naging tulong ng kanyang pamilya at malalapit na kaibigan upang makabangon siya mula sa emosyonal na pagkabigo. Sobrang grateful ako sa mga taong hindi ako iniwan kahit na maraming intriga. Yung mga tunay kong kaibigan, sila talaga ang tumulong sa akin para muli akong makatayo, ani pa niya. Ibinahagi rin ng aktres na kasalukuyan niyang ipinagpapatuloy ang kanyang mga proyekto sa showbiz at unti-unti na rin siyang bumabalik sa kanyang normal na routine. Aniya, mas pinili niyang ituon ang kanyang oras sa mga bagay na magpapasaya at magpapalago sa kanya bilang isang tao. My heart is good. It's better now, definitely, with the help of everyone around me, pagtatapos ni Kyline.